Ang dami na dedo, sakin na mga diskarte, pinatalim ko ang atake para hindi na ako palagi matalo sa kada kumbate, kaya pinapagrabe ang mga snitch, wala nasabi, kaya spit para mabawi ang lahat ng sakin ngayon ay parang tanks, pero hindi mo understand, tiga control ng mga guns, nasa laot nagpalutang, kaya langoy paunahan, positibo di nagyabang, pero dami nag-aastang, kaya nilabas sa mga guns.
Para mabawi ang lahat.
Boy, gang na mga pabibo, pinakita ko mga presyo kung paano to nagkakalibo, dahil ay ginawa ng plano, ginalawan ko lang ng todo, pinagaan ng mga loko, hinayaan na parang lobo, hanggang sa pumutok ang ulo. Sakin ngayon wag umasta, kung wala kang ibubuga, madali ka lang matutumba, kasi wala pang ipupusta. Sakin ngayon wag kokontra, kung wala kang ibubuga, madali ka lang matutusta, kaya di ka sakin uubra.
Kaya di ka sa akin uubra.
Ang dami na dedo, sakin na mga diskarte, pinatalim ko ang atake para hindi na ako palagi matalo sa kada kumbate, kaya pinapagrabe ang mga snitch, wala nasabi, kaya speed para mabawi ang lahat ng sakin ngayon ay parang tanks, pero hindi mo understand, tiga control ng mga guns, nasa laot nagpalutang, kaya langoy paunahan, positibo di nagyabang, pero dami nag-aastang, kaya nilabas sa mga guns. Kaya nilabas sa mga guns.